Ayan, mga kalalab, dyan tayo. Magluluto ng video.
Sir?
Video. Video lang. Pagluto ng ano yan? Anong ano to? Putahe?
Igado.
Igado. Ayan, igado. Ayan, ginigisa muna yung bawang sibuyas.
Pag madali lang maluto ang sili.
Ah, babara ako.
Ba man palang harang, lago ay.
Ang aram ko, kuyan, itong sa kantalong.
Ay, bako ito, Taiwanese ito. Maarang itong maray. Itong tingag. Ito nakatira tanom ni Marlon dyan.
Ay, bako ito. Igwa man sanang sa kantalong na araro kaya pala.
Eh, si natural ito, ma na kayo ito napuho na.
Mayo na.
Iyan, may plastic, uba kayan. Taktak mo na, Lon.
Ayan. Sunod yung laman.
Kakahigis sa mga gurang.
Ayan, chief cook natin. Si Kuya Mario.
Ito ba kasi yan?
Wala. Ano lang to?
Kwento.
Cut ka sa YouTube.
Kaway kayo sa camera. Hindi makakapanood kaya.
Ganda, maganda.
Ano mag-vlog sa mga Pandawan? Tapos sa mga sira. Sa iba, sa ano, sa Padre Garcia, Batangas, yung mga baka, mga karabaw ng mga bupalo, mga haling Bicol.
Sabi mo, Sa Bicol yung bupalo.
Binablog yun. Sa Quezon. Sa ano.
Ayan, mga kalalab, celebrant. Ayan, si nanay.
Kaway ka na eh.
Ah, kaway, kaway, Nay. Kaway, kaway. Ayan, ayan. Ilang taon ka na, Nay?
81.
81. Ah. Ayan, ang Assistant cook.
Pili na makakuha ng ano.
Nakakuha ka na ng 10,000?
Ma pa. Busisi man pala niya.
Nilalakaw yan. Dapat may
Piyan ko yun si Don Padilla.
Igwa na, kuya na ako.
Binubuto nito si Don Padilla.
Ayan yan.
Kamugtakan, habang itaraw si Mga sa pensyon.
Ayan, ang chicharon baboy. Ayan, mga kalalab.
Kinupit niya, eh, kay babalbag na sa eleksyon.
Ganito dito sa probinsya. Ayan, niluluto sa, ayan, sino bang nakaluto sa ganitong lutuan? Oh.
Sabi,
Ayan.
Sabi ko na rin, mama nagagawa itong parte na itong 9 million.
5 million ito.
9 million and a half.
Jesus, Maria,
Ano man mababasog baga kahihiling duman?
Ay, maray pa si Kuyan. Ta puro gawa, tinampo.
Ay, si Talyado, maski sa pero madang ginawa si Talyado. Yung sabi baga.
Hayop yan. Samantalang maski magsain ka, maganda tinampo.
sabi ko, San Pascual, simentado. Maski sa sain, simentado.
Eh, sa Bagasbas ngani, iyo ang nagpagawa baga si Talyado.
Kay Talyado pa man yan, Gabos.
Ayan, tulay kay Talyado yan.
Gabos yan. Produkto pa yan kay Tupa.
Ayan, malapit na yan. Ang lutong na yan. Ayan, chicharong bulaklak. Tawagin. Chicharong baboy. Ayan yung kalinawan, mga kalalab. Yun yung piniprito na magiging chicharon. Ayan, share ko sa inyo.